Mantakin mo, Speaker of the House ka, sisiraan mo, i-ooperate mo ang isang Senate President for the sake of the impeachment na gusto mong gawin. So sa madaling salita, magiging totoo ngayon yung haka-haka na ikaw talaga ang may gustong pa-impeach kay VP Sara Duterte para by hook o by crook, eh, ikaw ay maging presidente sa 2028. Ating pong pinag-usapan niya na pinag-usapan natin na si Chiz Escudero ay sinabi niya na merong operation laban sa kanya para tanggalin siya para sa February wala nang sagabal pagdating sa impeachment. Tama, mali? So, medyo hindi pa siya nagpangalan doon pero sinabi lang niya Kamara. Okay? This time, eh, yung mismong isang congressman na nagngangalang si Tiangco ang nagsabing eh, pati daw siya at si Romualdez daw di umano ang merong pakana nito. Naku po, grabe.
Gago!
Hindi maganda yung ganyang klaseng pangyayari sa bayan natin. Naku po. Pero sa tingin ko, malabo yun. Kahit ba ma-impeach mo si VP Sara Duterte, hindi ka magiging presidente unless gumalaw si Comelec chairman. <laughs>
Gago!
Hindi, I mean gumalaw siya. Magano siya, mangampanya siya para sa iyo, <laughs> di ba? Hindi na ibig ko sabihin. Ikaw naman, oo. Oh, anyway, panoorin po natin ito kasi matindi ho itong sinabi ho ng isang kongresista na kakampi ni Marcos ho, ah. Hindi po ito pro Duterte, ah. Hindi po ito nasa kampo ni VP Sara Duterte.
May pasaring din si Senate President Chiz Escudero. He's been saying that your colleagues there are behind what he says is a demolition job against him. Do you have reason to believe that?
Yes. Yes.
So you confirm that?
Yes, because it's the same
Oh, grabe no. At talagang approve na approve sa yes, yes. Hindi pa tapos yung question. Yes, yes, yes. Oh, di ba? Meron talagang demolition job against sa si Chiz Escudero.
people na tumitira sa akin, yun din ang tumitira sa kanya, no? I mean, this is for another episode. It's a long episode. It's a long story, but pinagdududahan kasi ni Martin na
Oh. Sino Martin niya? Martin Nievera? Laruin mo.
Kami ni Chiz eh magkasabwat doon sa supposedly pagtanggal sa kanya. Eh sabi ko nga, hindi naman ako close kay Chiz. Bakit naman ako ang kami ang kokonektan yung dalawa? Wala naman kaming, I mean, yan yung pinagsimula ng lahat na yan.
Diba, if you
Ah, so akala niya tatanggalin siya. So naaning. Naaning yung mama. At ang akala, eh, magkakuntsaba daw to si Tiangco tsaka si SP, di ba? Si Escudero. Kaya tuloy, naaning daw itong si Romualdez. Naku po.
Gago!
Hindi maganda yung ganyan, yung mga naaaning. Alam naman natin ibig sabihin yan. Oh.
Recall, if you will recall, Carmina, I think dati may mga lumalabas-labas na mga news na kami daw ni Chiz eh parang pinagplaplanuhan namin siya. And he told me that. He told me that.
Oh, naku po. Ayan na. Ha. Hindi yan, ayan po yung ebidensya. Kasi remember, ang evidence ay maaring sa material o merong resibo or something. At meron din yung tinatawag na evidence na testimonial evidence, di ba? Na mismong ikaw yung naka-witness, kausap mo, nakita mo, kaya mo sinasabi ngayon na ito, ebidensya ito. Ako mismo, nandun ako. Ito sinasabi niya, ako mismo. Sabi mismo sa akin ni Romualdez, ganito, ganyan. Oh, nako. Ito may ebidensya. Di ba? Malinaw, ebidensya po ito.
Na there was a time kasi hindi na kami nag-uusap niyan eh. Tapos sabi ko, ba't naman ayaw mo akong kausapin? Kung may problema, mag-usap tayo, di ba? So, sabi niya, may nakadating daw na report sa kanya na ganito, ganyan. Sabi ko, paano naman ako masasama dyan? Hindi naman kami close ni Chiz. And at that time, he was the one who told me to meet Chiz. Sabi ko, kaya ko lang naman nakausap si Chiz. At yung unang meeting namin ni Chiz noong 2024 was in his townhouse. You can ask Chiz.
All right.
You can ask. Sabi niya kasi sa akin, kausapin mo si Chiz kasi may mga idea siya tungkol sa kampanya. So, willing siya tumulong. Eh ako naman, sige, okay, that was before the elections. So doon pa kami nag-meeting sa townhouse niya sa Polo Club.
Oh.
So sabi ko sa kanya, nung after that, nung medyo nagdududa siya sa akin, sabi ko, "Speaker, eh ikaw nagsabi sa akin, tinawagan mo ako sa bahay, sabi mo, i-meet ko si Chiz, kaya nag-set kami ng meeting, doon pa kami nag-meeting sa townhouse mo. So, paano mong sasabihin na kami nagplaplano?"
Grabe kapraningan niya. Ha? <laughs> Hindi, mantakin mo. Sinabihan siya na, oy, sabi daw ni Romualdez, according to Tiangco, sabi daw ni Romualdez, "Oy, kausapin mo si Chiz, ha, tapos mag-vlog kayo. <laughs> Mag-collab kayo." Hindi, hindi, hindi. Sabi ni Romualdez, "Mag-usap kayo ni Chiz. Kasi may idea siya sa campaign." Nag-usap daw sila.
<coughs> Excuse me. At doon po sila nag-usap, mismo doon sa, parang sa lugar mismo ni Romualdez. So alam ni Romualdez, siya nag-utos, doon pa sa lugar niya, tapos biglang napraning na, oh, ba't kayo nag-uusap? Pinagpaplanuhan niyo ako? Grabe, alam mo may tawag dyan. Hindi, <laughs> may tawag dyan.
Gago!
Yung papraning-praning ka, oh, may demonyo ba dyan sa likod? Oh, ha? Oh, may pulis, ah. Hindi, kasi ano ba namang klase yan, di ba? Anong klaseng kapraningan yan? Oh.
Laban sa iyo, eh, ikaw nagsabi, i-meet ko si Chiz para doon sa 2024 campaign.
Oh. So malinaw po dito sa pag-amin mismo ni Chiz Escudero, ay ni Tiangco na merong demolition job laban sa kanya at laban daw kay Chiz Escudero. Bakit? Kasi nga daw pinagbibintangan sila. O, sila po ay pinagdududahan, napapraning sila na pinagplanuhan nila to si Romualdez na matanggal bilang speaker. Nako. Mga praning, mga praning, mga praning-ning. Mahirap yung mga ganyan, ha? Oh. So mismo dito, tama yung sinasabi ni Chiz Escudero na meron talagang demolition job laban sa kanya. And yung isa sa mga purpose nun, eh, para ho sa February, wala nang sagabal pagdating sa kanilang, alam niyo na, sa kanilang plano na i-impeach si VP Sara Duterte. Grabe talaga, no? Alam niyo mga kababayan, ito yung mga bagay na nakakainis kasi halimbawa, ngayong araw na ito, di ba, yung Senado, eh, nagkakaroon ng hearing patungkol po dito sa online gambling na ito'y non-political but a real social problem. Actually, crisis na nga ho ito. Social, ano na ho ito, crisis na ho ito sa Pilipinas, yung online gambling. Bakit ho kanyo? Alam natin, dami namamatay dyan, dami nagpapakamatay, ang daming may... Alam nyo, ito, walang biro ah. Ako sabi ko nga sa inyo, nung college ata ako noon, nagbabanda pa ako noon, drummer pa ako noon. Eh, yung isa naming kasamahan, yung baista namin, hindi ko na lang papangalanan yung Elmer na yun. Ay, sorry, sorry. <laughs> Sorry naman. Sorry naman. <laughs> Hindi ko na lang papangalanan, ha? Eh, mahilig mag-aya yung pagka-after ng gig namin. Tara, punta tayo sa casino. Casino, di. Tara, nasubok lang ako. Kasi wala namang ano eh, di ba? Bisan yung peer pressure, yung hindi ka naman mahilig talaga dyan, pero sige na nga, sama lang ako, wala akong magawa eh, ganyan. Sama ako. Aba, wala pang 200, 300 ang nataya ako, kumita na ako ng 6,000. Sabi ko, ayop to ah. Maganda itong negosyo ah.
Ganun kaagad yung perspective ko kasi negosyante ko eh. Oh, sabi ko magandang negosyo to, mantakin mo 300 lang ang investment mo. 6,000 ang kikitain mo. Di ba? Yung mga ganyang thinking eh. Oh. Tapos sabi ko magkano lang ang sahod ko ng pagiging drummer, no? Wala pa sa kalahati, di ba? Ay, sabi ko maganda to, maganda. Maganda itong diskarte sa buhay na to. So kinabukasan, ayun, nanalo uli ako, mga 4,000 na lang. <laughs> Sabi ko, pwede, pwede. Mantakin mo, araw-araw ako, binilang ko na kagad, 6,000, 4,000, malay mo, 3,000 sa susunod. So kahit pa paano, kikita ako ng higit pa doon sa trabaho ko. Hanggang di pumunta ako sa susunod na araw, hanggang naubos na yung ano na, yung bagang, ewan ko bakit yung machine nakikilala nila yung mga bagong salta. <laughs> Yeah. So natalo na ako doon sa mga susunod hanggang binabawi ko na. Hanggang umabot na ako ng 60,000 to 100,000 per day na binabawi mo. Hindi, mababawi ko yan. Pautang muna, mababawi ko yan. Alam mo, hanggang hindi naman katagala, mga ilang buwan lang naman din yun na talagang gano'n na yung naging lifestyle ko. Eh, somehow, naubos yung ipon ko, di ba? Mantakin mo, ganun ang lifestyle mo, lagi kang talo. Mababa na yung talo na 20 mil kada araw. So, noong una, nananalo ka ng 6,000. <laughs> Tapos bigla yung mga susunod na 20 mil na natatalo mo. Ano ibig ko lamang pong sabihin? Yan ho, eh, sasadyain mo pa pumunta sa casino. Di ba? Magta-travel ka pa. Ibig sabihin na pag after nun, uuwi ka pa. Sobrang nakaka-depress. Sobrang nakaka-depress pagka ubus at natatalo ka at nauubos, uuwi ka, walang pera, marirealize mo, shit. Grabe yun na pinagpaguran ko ng isang linggo, isang buwan, ubus ka agad ng 3 araw, ganun. Eh, mga ganun kagad yung ano mo. Talagang mawawalan ka na ng pag-asa. Eh yun, sasadyain mo pang pumunta. How much more yung mga kababayan natin that they can no longer afford rice, hirap na sila sa pagkain, kulang na kanilang sahod, and yet, nasa kanilang cellphone, eh, isang dot-dot mo lang, di ba? Matatalo ka na. Di ba? Ano ibig sabihin? Bakit ko dinidiscuss ito? Kasi yun ang pinagtutuunan ng Senado. Ang Senado, ang gumagawa ng solusyon, kaya nga ang init ng ulo nila dito sa bagay na to, kasi marami na itong napapatay, marami nang nagpapakamatay, marami nang nagiging resulta ay krimen dahil sa nagkakautang-utang. Kaya ito ay crisis na sa Pilipinas. And the Senate is focusing on this. While the Congress or the House of the Representatives, di ba? Ang House of Representatives, eh, ang focus, Ano? Demolition job kay Chiz Escudero. Yun ang focus nila. Bakit? Because kailangan natin mapalitan yan. Ha? Eh, nandyan yung bata nating si Sotto. Kailangan natin mapalitan yan. At tapos, para sa February, malinis na malinis na ang daan patungo sa impeachment ni VP Sara Duterte. Nakita nyo kagad dito na politika ang inaasikaso ng House of Representatives, itong lower house. Ang inaasikaso nila, paano nila ma-impeach si VP Sara Duterte para sa 2028, yung kanilang leader ay maging presidente, di ba? Tanginang politika yung buwisit eh. Hindi, kaysa na ang gawin sana eh, kung anong mga batas na maaaring gawin para makatulong at maging mas komportable ang mga mamamayang Pilipino. Kasi imaginein mo ha, yung unang araw pa lang sa Senado, napakarami ng batas na sinasubmit yung mga senador. Unahan yun eh. Di ba? Parang hindi ko alam kung bakit nag-ano eh. Pero ganun yun, unahan, ang dami. 24 lang sila. Sobrang dami ng batas na nakapending na dapat pag-ukulan ng pansin ng mga senador. Imaginein mo, ilan ang congressmen natin, ilan ng nasa house, di ba? Ilan sila? 200 plus? Imaginein mo, 200 plus magpapasa ng mga batas yan. O magpapasa ng mga bill na gusto nilang maging batas. Imaginein mo na lang yun. Napakaraming issue nun. Napakaraming talakayin nun. Napakarami dapat sanang pagdebatihan. Hindi itong pagpapatanggal kay VP Sara Duterte. Imagine niyo na lang yun, di ba? Kaya sinisira talaga ng politika. Alam mo, ako nalulungkot eh. Talagang every time I go out of the country, nalulungkot ako. Kasi makikita mo talaga na ang Pilipinas ay paurong. As in, ang ibang bansa, paabante ng paabante, paganda ng paganda, tayo paurong. Alam niyo kung bakit? Dahil sa lintik ng mga politikong politika lang ang inaatupag. Instead na yung kapakanan ng mga mamamayan nila.